Jake!
Bianca.
Dito tayo. Dali!
Bro. Bianca, na-miss kita. Bianca, I missed you so much.
Um, Jake, mahal kita.
P- pwede bang pakiulit yung sinabi mo?
Sabi ko, Jake?
<laughs> Hindi yun. Hindi yun. Yung isa pa.
Sabi ko, mahal kita.
Um, na- nandiyan ba ang ate mo ngayon? Uh, I want to tell her about us.
Nina?
Oo. Oh, Wala naman point kung papatagalin pa natin eh. Besides, baka magbago pa isip mo. Iwan mo ako.
Ikaw talaga.
Palagay mong papayag na lang ako basta-basta. Nagkakamali ka, Bianca.
Ate, ate please naman. Ayoko mag-away tayo ulit dalawa. Pwede ba maging masaya ka na lang para sa amin? Tanggapin mo na lang si Jake, ate.
Bianca, makinig ka sa akin.
Ikaw ang makinig sa akin. Nakapagdesisyon na ako eh. Mahal ko si Jake. Maging masaya ka na lang para sa akin, ate. Napapasaya niya ako. Si, si Jake naman, nasabi niya sa akin na nakapagdesisyon na siya na mag-move on na siya nang ako ang kasama niya. Ate, sana naman mag-move on ka na din.
Oo nga naman, Erica. At since kami na nga ni Bianca ngayon, sana tayo naman, we can be friends. Umpisa pa lang yan. Brace yourself for more.